Mga kabibi love, gagawin natin tong kurtina kasi lusi-lusi na kumbaga sa Bicol. Lungi-lungi na. Kaya ayusin natin. Lungi-lungi na. Parang gusto kong palitan yung isa. Mas okay yung isa. Ay, laban natin to, mga kababy love. Laban natin yung kurtina. Mm-mm. Ayan. Kilikili reveal na naman to. Wait lang, patayin natin yung dun sa banyo na ano. Hindi na nakabalik si Tom. Doon sa mami niya. Yan tayo ng tsaa. Tsaa na may kalamansi. Ay. Laban natin to. Para maganda pag ikinabit.
Sa mga hindi nakakaalam, kami pala sa YouTube ay bago lang. Bali, one month pa lang kami. Eh, wala pa nga kami gaanong subscriber. Pero marami naman nagsusubscribe sa amin. Tsaka para po sa kaalaman ng iba, hindi, hindi nga ho namin alam kung susweldo kami sa YouTube eh. Kami naman, enjoyment lang. Tapos gusto ko lang na masubaybayan yung paglaki ng mga bata. Kaya ako, at saka may nag- nag-encourage lang din sa amin na mag-YouTube yung aking supervisor. Kaya shoutout sa iyo, uh, Sup Jello. Thank you na inspire mo ako na gumawa ng gani-ganito. Pero mahiyain talaga ako. Nakita lang niya na nagla-live-live ako sa F B na parang nag, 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 ano ko yung nagba-vlog-vlog ako sa my day ko. Kaya sabi niya sa akin, ba't hindi ko raw ipagpatuloy? Kaya ayun, parang na-inspire ako na gawin na nga yung mag-upload-upload ng video. Pero sabihin mong inaano namin na kumita. Oo, nandun na yun. Pero hindi naman namin yun uh, ine-expect kasi hindi rin naman namin alam ang kalakaran sa YouTube. Basta ang sabi nila, kasi nanood ako ng tutorial nito, ano, kailangan daw may one thousand o mahigit pang subscribers at saka more views. Maraming salamat kasi marami naman nag-view, mga foreigner. Thank you so much guys for the support and for the subscribe. Ayun, kaya kami na-inspire naman na mag-upload-upload ng video. Pero wala nga kami ibang mga content kundi yung sarili namin kasi wala naman kaming ibang routine kundi sa, nasa loob ng bahay. Lumabas man kami, mag-grocery, mamalengke, ganun lang. Kaya yung iba, <clears throat> huwag kayo guys mag-e-expect ng kung ano-ano na mai-content namin kasi ito yung buhay namin eh. Ito yung realidad namin. Doon lang kami sa realidad. Ayaw namin na mag-aano kami ng katulad ng iba na magagaling gumawa ng content. Hindi naman kasi kami magagaling. Kaya sa amin naman, parang enjoyment lang. Enjoyment, um, nawa-watch ko yung mga bata na lumalaki, na ito yung buhay namin, parang yun lang. Yung buhay-buhay lang namin bilang pamilya na ano kami, nagiging matatag kami kahit wala kaming tatay dito. Ah, walang nag-aano sa amin na ama. Okay lang naman, parang itong ano na to, parang family na tinuturuan lang tayo maging matatag kahit wala tayong asawa or partner. Parang lahat ng problema kinakaya mo kahit hirap na hirap ka na, parang gano'n. Tsaka yung routine lang namin araw-araw, kakain, lalaro, yung free time namin, yung ano namin, paglalaba namin, yung mga ganun, paglilinis. Yun, yun lang, yung buhay lang namin ang mai content namin. Wala, kasi ayaw naman namin na trying hard kami na mag ano. Sa amin, maraming salamat sa mga nanonood sa amin. Pero yung ayaw naman, hindi naman po kami namimilit. Salamat ho. Kami na may enjoyment lang. Tsaka hindi naman ho kami nag-aano na sasahurin kami ng YouTube, di rin namin alam. Kami nga hindi rin namin alam eh. Sasahurin kami, di maraming salamat. Malaking tulong yun kasi single mom ako. Kailangan ko rin naman talaga. Eh, katulad sa akin, wala man akong trabaho. Kung ano, di ba? Salamat, pero kung hindi, ayos lang din. Ganun lang naman ang kalakaran nun eh. Hindi ka naman nag-YouTube kasi gusto mo, ano, ganito, ganyan. Siguro kung i-bless man kami at bibigyan kami ni YouTube, ayun, matutulungan ko pamilya ko. Nanay ko kasi binibigyan ko rin yun. Kahit nga isang, wala pa kami sinisweldo <laughs> dito. Wala, one month pala, two, ilang weeks pa lang kami. One month pa lang. Pero nagbibigay ako doon. Kung ako naman binibigyan din ng ex ko. Kasi hindi naman ako madamot sa pera. Siyempre, magulang ko yun. Kaya ayun, kung sakali man na bigyan ako ng YouTube, talagang bibigyan ko yung nanay ko. Kasi matanda na, seventy-six. Siguro kung ako man pagpapalain man ni YouTube, siyempre, unahin ko muna yung pamilya ko, di ba? Kung ako man sobra-sobra na, bakit hindi katulad ng iba na may, ma, ma, mamahagi din? Eh, wala pa naman eh. Kami nga, wala, hindi naman alam kung bibigyan ba kami ni YouTube o ano. Basta kami, sinusunod naman namin yung rules niya. Kaya nga, every time na mag-upload ako, nalagay, kung may music man yan, nalagyan ko na ng no to copyright, music not mine. Kasi naka-copyright nga ako. Nabablock ako sa ibang territory. Pero ginaguide naman kami ni YouTube na hindi naman daw nakaka-affect sa amin yun. Parang may mga territory lang na masisela na parang kahit di mo naman sinasadyang makopyright yung ano music or kung ano yung background mo, naka-copyright na. Kaya nalagyan ko na ng no to copyright tapos music not mine para hindi ako makopyright. Yun, natututo-tuto na rin naman kami kasi gaguide ka naman ni YouTube kung ano yung dapat mo gawin. May sisendan ka sa email mo ng mga nangyayari sa ano mo, yung graph-graph ng sino mga audience mo, yung bracket ng edad nila, kung marami kang views, marami kang likers, mga subscribers. Kaya thank you so much sa mga apam na nagsusubscribe sa amin. May mga, may mga kababayan din, mga Pinoy. Salamat din sa inyo guys. Kaya ayun. Buhay-buhay lang din namin ang Kino-content namin kasi nasa loob lang din kami ng bahay namin, hindi naman kami lumalabas. Hindi na kami nangangapit bahay eh. Kasi ayaw namin ng ano ng kapitbahay dito eh. Iba kasi nga masyadong ayaw lang namin ng gulo. Gusto lang namin buhay-buhay lang namin. Kasi alam na namin yung kalakaran dito eh. Ilang years na ba kami dito? twenty years na. Wala pa nga dito. Halos mga tao nandito na kami. Kami ang una-una sa street na to halos eh. Isa, meron sa court, meron sa may banda roon. Kami ang una sa street na to. Kaya, kumbaga wala pa nga kuryente, tubig dito, nandito na kami. Kaya alam na namin yung kalakaran ng mga tao dito. Na ang iba, susuportahan ka, ang iba naman, hindi talaga. Kaya hindi naman lahat namin, inaano namin na susuporta sa amin. Ayos lang yun. May mga alam ko naman na haters din kami, pero wala po kaming inaanong ibang tao, kundi sarili namin. Wala ko kaming tinatapakang ibang tao. At di rin kami nagko-content ng hindi, hindi nila gusto. Kung sakali man kami may ibang kasama sa vlog namin, eh yun naman eh, gusto nila at payag sila. Yun lang. Yun lang. Enjoy, enjoy lang kami, ganun lang. Hayaan nyo, pag kami sumweldo, syempre unahin ko yung pamilya ko, nanay ko, pamangkin ko, kapatid ko. Pag sobra-sobra naman ang bigay ni YouTube, bakit hindi naman tayo mamamahagi sa iba, di ba? Kahit sa maliit na bagay. Eh wala, sa ngayon po wala pa. Hindi po namin alam kung susweldohan kami ni YouTube sa ano namin. Kasi kailangan pa namin ng subscribers, kukunti pa. Kaya subscribe na kayo. Para dumami tayo. Manood na rin kayo kahit <laughs> paulit-ulit lang yung content namin, di ba? At least, di ba, totoo kami sa sarili namin. Tapos na ako maglaba.